Holy Week Rides 2025, our second couple rides this year, but this time kasama na namin ang aming malapit na mga kaibigan since then. Shout out Teacher Ami Jasmine, kahit wala kang OBR ka, kinaya mo ang haba ng ating biyahe. Don't worry, hindi ko kayo iiwan. Sabay-sabay tayo umalis, sabay-sabay din tayo uuwi ng ligtas. Shout out din sa aking kaibigan Mark Bubat Gozado and syempre ang bago sa amin samahan si Secretary Joanna. In my 7 years straight Holy Week rides, with my buddy Roxy aka Aerox, eto ang aking panata. Magsusunog ako ng balat under the sun, and syempre ang nag-iisang bossing ng buhay ko, Jetel aka Marian Defensor, Este Rivera pala. Okay guys, umpisahan na natin ang aking video. Eto nga pala ang guys ang aming destinasyon, Calumpit, Bulacan to Agno, Abagatanen, Pangasinan. Ayon kay Google Map, 5 hours ang biyahe. One month before ay nakapagpabook na kami kaya nakamura. By the way guys, tatlong motor lang kami. April 16, 1 a.m. ng madaling araw ang aming alis, 7-Eleven San Marcos ang meeting place. 8,000 pesos good for 4 days na ang nabook ni Chang Amy. Bale lima kami lahat sa biyahe, tatlong motor, dalawa may back ride at isa ang wala. Mga motor na dala namin, Honda Click 125, Honda Airblade 160 at ang aking buddy, Yamaha Aerox 155. Gas and go na, start na ng aming biyahe. Gabayan mo po kami at ang aming mga pamilya, aming Panginoon may likha ng sanlibutan. After ilang oras ng biyahe, first stopover muna para kumain. Di ko na video pagkain namin, gutom much na kasi. Dahil busog na, ready na uli, tuloy na uli sa mahaba-habang biyahe pa. Nakailang hinto rin kami, naabutan kami ng ulan, mga ilang minuto din yon.
A few moments later.
Maliwanag na ang ganda ng daan, halos wala pa kaming kasabay na mga rider, kaya solo lang ang daan, super enjoy si Mrs. at ang tropa kahit masakit na ng konti sa puwet, hahaha. Konting oras pa narating din Pangasinan, stopover uli para maglugaw ng main item naman mga sikmura namin. After makakain, gas and go na uli, dito ay wala na kaming naging stopover. After ng ilang oras pang biyahe, touchdown sa aming destinasyon, wala namang kaming masyadong activities sa day 1, pagdating namin sa aming tutuluyan, pahinga lang muna. Konting shot at tulog si Inday at Dudong, hapon na kami pumunta ng tabing dagat para makita ang paglubog ng araw, and that's all for day 1 Holy Week rides, thank you, and to God be the glory.